Kim Chiu at Xian Lim, pinatunayang going strong pa rin ang kanilang relasyon. Ngayong gabi ay binahagi ni Kim Chiu sa kanyang social media na magkasama sila ng boyfriend na si Xian Lim. Tila reaksyon ito ni Kim Chiu sa mga intriga sa pagitan ng boyfriend na si Xian Lim at Kapuso actress na si Ashley Ortega. Kasama si Kim sa naging birthday dinner ng lola ni Xian Lim.
Happy birthday, Lola!
Happy birthday!
Yay!
Road to 100!
Matatandaang inakusahan si Xian Lim ng mga netizens ng cheating dahil makailang beses itong spotted kasama ang Kapuso actress na si Ashley Ortega. Dawit pa ang figure skater coach ni Xian dahil ito umano ang nagkukonsinte sa mga pagkikita ni Xian at Ashley at niloloko raw ng aktor si Kim Chiu. Ang katotohanan sa likod ng pagkikita ni Ashley at Xian ay mayroon silang teleserye sa GMA, ang Hearts on Ice. Ang kanilang teleserye ay ang kauna-unahang figure skating show ng GMA. Tinuldukan na nga ni Ashley at Xian Lim ang issue sa pagitan nilang dalawa nang humarap sila sa MediaCon ng Hearts on Ice kahapon March 4 kung saan sila ang bagong bida ng serye. Say ni Ashley, magkaibigan lang daw sila ni Xian Lim. Paliwanag naman ni Xian, bahagi ng kanilang preparasyon sa serye ang pag-e-ensayo ng figure skating off-cam upang maging makatotohanan ang kanilang role sa serye. Dagdag ni Xian, posible raw na ang nakakita ng mga netizens sa kanila ni Ashley ay sa tuwing nagtitraining silang dalawa o di kaya ay nagtitaping.